Isang mainit na pagbati mula sa Philippine Normal University at ika-2 Pandaigdigang Kumperensya sa Nanganganib na Wika 2024 o Second International Conference on Language Endangerment.
Layunin ng kumperensyang ito na bigyang diin ang pagbibigay lakas sa mga katutubong mamamayan tungo sa pagpapasigla ng mga wika.
Hayaan niyo po akong ibahagi ang mensahe ni Dr. Henares. Ang ating mga wika ay hindi lamang daluyan ng komunikasyon. Sila rin ay tagapag-ingat ng kultura, identidad, at kasaysayan ng bawat komunidad. Sa bawat wika na nawawala, nawawalan tayo ng mahalagang bahagi ng ating pagkatao at ng yaman ng sangkatauhan.
Ang aking pong tatalakayin sa inyo ngayong umaga ay hinggil po sa estado ng mga nanganganib na wika sa Pilipinas at programa sa pagpapasigla ng wika.
Ang muling pagtayo ng Biag Pangasalan ay hindi lamang simbolo ng pagpapanatili ng isang tradisyon, kundi isang hakbang tungo sa muling pagpapalakas ng isang buong komunidad at ng kanilang pambihirang kultura. Dalan salamat po.
And I realized there were people like me working with their communities. It's something that you don't need to be a doctor or some sort of fancy special person to do. Anyone can get involved in this work and start preserving their language.
Maraming maraming salamat sa inyong pagdalo at aktibong pakikilahok sa kumperensyang ito. Nawa'y magpatuloy ang ating pagtutulungan para sa kapakanan ng ating mga wika at kultura. Mabuhay ang ating mga wika at magandang umaga sa lahat.
Maraming salamat. Malaking oportunidad po sa akin na katutubo na nandito sa inyong harapan.
Napakalaking bagay po na nagiging basehan natin kung ano po meron sa nakalipas.
Makabuo rin sana tayo ng mga programa at adbokasiyang direktang magbebenepisyo ang komunidad at ang bayan, ngayon at sa mga susunod pang mga henerasyon. Padayon, mga kasama sa wika. Muli, mapagpalang araw po sa lahat at maraming salamat.
Sa kumperensyang ito, pinagtitibay ang pangangailangan para mas malalim at makabuluhan ang kolaborasyon at ugnayan sa pagitan ng mga ahensya, institusyon at pamayanang kultural upang mapagtagumpayan ang anumang proyektong pangwika.
Naniniwala po ako na ang pagpapasigla ng wika ay nagsisimula sa paglilista o pagtatala.
Nawa'y maging matagumpay ang tatlong araw nating pagsasama at matupad ang ating kolektibong layunin para sa wikang Filipino at sa mga nanganganib nating wika. Muli, maraming maraming salamat.
Muli, mapagpalang umaga, mayamu pagsalamat.